Sa gitna ng engkwentro, nagawa pa raw tumawag ni P O two Nicky Nacino sa kanyang misis para magpaalam. Ilan lamang ang mga kwentong ito sa mga karanasan ng mga pamilyang nakap- nagpapakatatag hanggang ngayon matapos pumanaw ang kanilang mga kaanak sa sagupaan sa Mamasapano, Maguindanao. May News to Go si Mariz Umali.
Nakausap pa raw sa telepono ng misis ni P O two Nicky D C Nacino Junior ang nasawing S A F Commando sa gitna ng madugong engkwentro.
Mga three o'clock P M po, nasagot niya pa po yung cellphone. Sabi niya nga po sa akin, yun po, doon ko na po narinig yung mga putukan.
Ah, ano, paano po?
Sabi niya po sa akin, loadan mo ko, bilis, bilis.
Matapos ang ilang oras, tinawagan daw niya ulit ang asawa.
May sumagot na pong iba, sabi po, wala na si Nacino.
Ano po si oo.
Yun po yung, yun na po, yun na po yung huling ano ko. Pero hindi pa rin po ako nawala ng pag-asa kasi nga po ang isip ko po, baka mamaya po may nagbibiro lang.
Nagpapakatatag daw siya ngayon para sa anak nilang dalawang buwan pa lamang. Sa Huwebes nakatakdang ilibing sa Aurora si P O two Nacino. Sa Baguio City naman, napuno ng mga nakikiramay ang bahay ng isa pang S A F Commando na si P O two Walner Danao. Sa eulogy bago ang libing, bumuhos ang emosyon.
Bakit ikaw pa? Sa dami-dami ng pwede naman masasamang tao, bakit ikaw? Sabi mo, wag, ayoko, ayaw mo na akong makitang umiyak. Pinipilit ko, pero hindi ko pa rin magawa.
I want to say goodbye to you, my beloved son.
Ang lolo niyang retiradong sundalo, nagbigay pugay din sa kanya.
I salute you.
May mga puting lobo ang mga nakilibing sa Loakan Cemetery. Ang iba, umakyat pa sa bubong para makasulyap. Inalaya ng full military honors kabilang ang twenty-one gun salute. Ang kaniyang isang taong gulang na anak, walang kamalay-malay na ito na ang huling pagkakataong makikita ang ama. Tila naubos na nga ang lakas ng mga kaanak ni P O two Danao at ng iba pang mga nasawing S A F Commandos dahil sa labis na pagdadalamhati nitong nakalipas na linggo. Pero di raw sila titigil dahil simula pa lamang ito ng kanilang laban sa pagkamit ng katarungan at ng buong katotohanan. Binigyang pugay naman sina P O three Noel Golocan at P O one Gringo Cayango nang dalhin ang kanilang mga labi sa Bontoc Mountain Province. Mula rito sa Baguio City, Mariz Umali, G M A News.